Alright mga kamukil na. So bali, pangunang materyales sa project na to mga kamukil, yung binibili natin. Ito, meron tayong sixteen millimeter na binibili dito. O gaya pa rin ng dati, no? Uh, direct to bodega tayo. O, uh, unang habol natin dito, makakatipid yung may-ari kahit papano. So nakarga na yung ano, isang tanner, no, ng simento. Ito lagi yung kinakargahan ko mga kamukil, no, sa mga materyales sa project natin. O isang tanner yung kinuha ko muna. Partial lang to mga kamukil. Lahat ng binigay kong quotation kay ma'am, partial lang muna. Yan. Kasi maaari pang may magbabago sa plano na hinahawakan natin. Although dala, dala, dala ko yung plano mga kamukil, ayun, no. Ito, isusunod natin. O meron tayong sixteen millimeter, tapos meron tayong ten millimeter at saka dose na bakal na kukunin. Tapos pinulik board. Diyan tayo papasok tayo dyan mamaya. Right. Pwede, ito yung bodega nila mga kamukil, no? Dito nakalagay yung ano, mga pinulik, smart board, plywood, no, nandito, no? So imagine niyo yung isang sako ng semento yung nabibili natin, nasa one hundred seventy-seven yung isang sako. Mega cement yan mga kamukil, ha? Hindi yan Holcim. Tapos sa mga hardware yan nasa two twenty-five to two hundred twenty yung price. So napalak napakalaking ano, uh, save, kumbaga uh, ilan libo yung masisave ni may-ari dyan. Pagdating sa mga bakal, yung unang mga bodega din na pinuntahan ko kapon, yung binigay nilang quotation sa akin, aabot ng forty-one thousand sa mga deform bar lang. forty-one, meron ding fifty. So dito mga kamukil, uh, mahigit thirty-nine lang siya, no? Yung nabayaran natin dito, thirty-nine thousand. So ilang libo yung natitipid na may-ari sa bakal pa lang, no? Uh, and then itong sasakyan din, uh, dahil suki ko na to, kaya uh, always may tawad tayo dito sa trucking fee. And then pangalawa, nagsusuporta din kasi ito ng ano mga kamukil, Sand and Gravel, yung negosyo nito. Kaya sa Sand and Gravel makakatawad din tayo dito. Sa Sand and Gravel mga kamukil, meron din dun sa pinaka-site na kung saan yung project natin na mura. Pero tinitingnan ko kasi sa Sand and Gravel mga kamukil, tinitingnan ko yung quality ng buhangin at saka importante yung mga graba na gagamitin natin. So aanhin natin yung murang buhangin, murang presyuhan, na kung ang quality naman ng buhangin is maano siya, maputik. So pangit po yun, no? So kailangan natin uh, piliin yung magandang quality ng buhangin, especially sa mga graba. May mga graba kasi mga kamukil madalas uh, halos parang apog yung Yung graba nila, no? Hindi masyadong matibay, hindi solidong bato. Kaya mat mura yung presyuhan. So gaya nga ng sabi ko sa may-ari, aanin natin yung mura, eh, hindi naman garantisado yung quality. So ito sila mga kamukil, tested ko na to. Ah, napakaganda ng buhangin nila, napakaganda ng graba, at hindi naman gaano kamahalan yung presyo nila. Okay. Yan pinulik natin na kinarga mga kamukil, pang ano natin yan, pamporma. Ah, pamporma sa mga poste. Maraming poste kasi yung gagawin natin doon. Ah, mula doon sa mga poste hanggang sa mga beams natin na gagawin. Ito yung gagamitin natin pamporma. So mamaya, ah, hihintayin ko pa yung ano ni may-ari dito, yung nasa abroad. Pagdating doon sa mga scaffolding, no? Ah, ano yung mai-advise niya. So may computation naman ako pagdating sa scaffolding mga kamukil, kung saan tayo makakatipid, doon tayo. Yun yung laging pinaka-priority ko mga kamukil, no? First priority ko sa aking mga client, kung saan makakamura, makakatipid, doon tayo. Okay. Right mga kamukil, no? So bali ito mga kamukil, eh, ano na lang natin sa pagbili ng mga deform bar, mga bakal. May mga ano yan mga kamukil, may mga coding, color coding, no? So ito yung napapansin nyo, color blue yung coding niya. Pero sa pagkangayon mga kamukil, dahil napaka mautak na din yung mga nagbibinta ng mga ganito, o parang hindi na masyado itong nasusunod, no? Kasi kapag ka dating ng bakal dito, walang coding yan. Pag nagre-request si hardware o tayo ng color coding, uh, pinakamataas kasi red, no? Uh, weldable, lalaban sa weldingan. So matik na kukulayan nila ng pula. O, pagdating ng bakal dito, walang coding yan. Pag nag-o-order ka ng ano, weldable na bakal, uh, color red yung coding na gusto mo, kukulayan nila yan. So sa ngayon, hindi na masyado nasusunod to. So napapansin nyo yung bakal natin, uh, yung coding niya, color blue, diba? So yung iba naman, yung sixteen millimeter, uh, chinik ko kanina, uh, color yellow, no? Yung basta yung pinakamahinang standard ng bakal, uh, white, no? White coding. O ito, uh, color blue. So mataas pa yung uh, quality nito sa weldingan. O hindi naman i-weld to mga kamukil. Nakatali to ng ano, uh, tie wire. Kaya okay lang to, no? So importante kapag ka bibili tayo like mga tubular, weld, uh, i-weld kasi natin yan, hindi pwedeng talian ng bak ng tie wire. So kailangan bantayan natin. Bantayan natin yung ganito. Color coding tayo. Nasa red, yellow, and then green, Yun yung mga mataas na quality ng bakal na pwede nating i-welding, no? Pero kapag, kapag halimbawa uh, yung coding niya is white, so mababang quality po yun ng bakal na i-weld natin. So, maingat po tayo sa pag-welding dyan. Nasa welder po natin yung uh, kapakanan, no, ng isang bakal kapag mga white coding. Right? Right mga kamukil, no? So kagaya nito mga kamukil, tubular siya. Kapag ka mga weldable na bakal yung light tubular mga kamukil, ito yung isa sa pinakatitingnan natin. Itong color, no? Color coding niya. So mataas sa weldingan to. Color, uh, yung coding niya red. So kapag ka mga tubular, yung deform bar mga kamukil, yung coding niya is blue. Okay lang yun kasi itatali naman natin yun, hindi natin i-weld. So sa mga tubular, importante na titingnan natin yung mga ganito. Yung color coding niya, no? So mataas to. Mataas sa weldingan yung quality nito, weldable. Right mga kamukil, no? Bali ito yung binibili natin, bakal, simento, phenolic board, no? Tapos chichik pa kung sakto ba bago mailabas yan dito sa bodega. Maraming magchichik, no? So pagdating mamaya sa ano, sa area, uh, i-check din natin to, no? So ito yung mga pinaka-importanteng gagawin kapag ganitong mga transaksyon. Deliver sa area, i-check muna. Tapos pagdating sa area, i-check muna natin. So kung napapansin niyo yung coding ng ating bakal, meron siyang red, merong green. So mataas po yung quality nito. Uh, weldable po yung ganitong mga bakal, no? Kaso lang, hindi naman natin ito i-weld. O may pagkakataon din na hindi natin maiwasan na magwi-weld tayo dito. So mabuti na yung i-check natin yung mga coding ng bakal. Right mga kamukil. Right mga kamukil. So mauna tayo dun sa site, no? Kasi titingnan ko pa yung area doon kung saan ibababa yung mga materialis na yon. And then alam naman natin yung ano yung gagawin natin, no? Pati yung driver alam niya na kung ano yung address. So basta yun na yung gagawin mga kamukil kapag ka ganito mga senaryo, kahit na na-check dito, importante pagdating sa area, i-check nyo pa rin. Okay? Kasi hindi natin alam yung magdi-deliver, uh, ipapalusot nila yun, no? Bababaan nila ng konti. So kapag hindi tayo nag-check, kampante lang tayo, uh, pwedeng ganun yung mangyari. So dapat i-check din natin. Okay? So bago mai-release yan dito, na i-check na yan. So tama yan dito pag na-release na. And then halimbawa, pagdating dun sa area kulang, so nandun, so nandun yung problema sa nagtra-travel o kinakargahan natin. Okay? Alright. So dahil ginugutom tayo mga kamukil, no? Maliit lang yung kinain ko kanina tanghalian, kain muna tayo dito ng ah, turo-turo.
Tagpila. Turon. Tag singko. Kini. Unsay kuan ani? Melon, ismas melon ni no. singko. lima. Tapos isa ani, tagpila, naay tag ten. Eh, tag ten po ko. Right mga kamukil, no. So bali nandito na tayo sa site mga kamukil. At naibaba na namin yung mga bakal, no. So binilang na, binilang natin ulit mga kamukil. Itong ten millimeter natin, sumubra siya ng isa, ha? eighty-five lang kasi yung in-order ko, naging eighty-six siya. So hindi na natin kasalanan yan, no? Ah, sa checker na yan doon. So yung sixteen millimeter namin, na natin, kompleto, twelve millimeter kompleto din. So ngayon, itong semento na naman yung kinarga namin. Napapansin nyo, may mga pinulik tayo dito. Ito yung gagawin natin pamporma. Dito, no? One half size yung binili natin. Kasi nasa sampung poste yung maitatayo dito. Kaya kailangan ko ng medyo marami-raming pamporma. So yung magagastos nito sa isang poste, isang pinulik board yung magagastos natin, no? Sa isang poste na siyempre pagbuhos natin ng poste, hindi naman diretsuhan yan. So tatanggalin, iaangat na naman siya ulit para magkakasya itong binili natin. So may mga existing pa na semento dito. Dinagdagan ko na lang ng uh, fifty sacks, isang tanner bag, no? Yung binili natin. Ayan, isang tanner bag yan. So mas mura yung bili natin dito. Kasi yung bin uh, sa mga Davao area o Tagum, o gusto nyo makatipid, uh, pwede nyo, pwede nyo akong i-message para maituro ko sa inyo kung saan ako bumibili ng mga makakamura kayo, no? O kapag uh, patingi-tingi lang naman yung bibilhin nyo at malayo kayo dito sa Davao, dyan na lang kayo sa mga hardware, no? Pero kung bultuhan, isang bahay talaga yung kakailanganan nyo ng project, ah, ng materialis, so pwede kayong pumunta doon sa binibilihan ko, no? Doon po lagi ako bumibili ng mga materialis, mga kamukil, no? So dito ko siya nilalagay para kung sakaling uh, medyo maaabot pa to sa layout dito ba. Sige lang, uh, total marami naman yung mga kasama ko. Sa ngayon, kailangan mo na siyang madiskarga para yung sasakyan is makaano na, makaalis, no? O, dyan lang muna. O, kung napapansin nyo mga kamukil, pinalinis ko na dito. Ayan. So dati-dati pagpunta natin, napakakalat dito, no? O, pinalinis ko na siya. Pero itong nandito mga kamukil, kulang pa to, pantambak natin. So kailangan pa natin ng ganito. Tapos dito sa loob, pinalinis ko na rin, no? Para makita ko yung ah, kalalabasan pag malinis na siya. Malili out natin ng maayos. O, dito sa loob, malinis na rin mga gamit namin. Tapos ito yung mga gamit ko, mga kamukil, no? Yan.
So yung palikuran namin dito, yung C R, matik na na-assemble kaagad. Oh, kita nyo, yung ginamit namin pangharang, itong mga divider ni ma'am. <laughs> Ayan, no? So cowboy, ah, lahat naman tayo lalaki dito kaya walang problema, no? Oh, yan lang muna. Pagka medyo makaplastar na, so dyan na tayo makaka, ano na, makakahinga-hinga o makapagplastada ng maayos. O bukas, yung schedule ko, ah, pupunta tayo kay architect, no? Para mai-discuss niya sa atin itong plano na nandito na hawak ko. Okay, so yan lang mga kamukil. Yung may papaabot yung video sa inyo ngayong araw na may sana makakatulong to lalo na sa mga magbibili ng materialis. So napaka-importante, double check mga kamukil, no? Bago ibaba. Gaya na sabi ko, pagbaba, malalaman natin, no, kung may modus yung nagkakarga. Oh, yun yung pinaka-importante, lalo na pag malayuan. Yan. Thank you mga kamukil.